Samantala, ang DOH inihahanda na ang mga pasilidad para sa mga mapuputukan ngayong papasok na bagong taon. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inihahanda na ng Department of Health ang mga ospital at pasilidad upang tumugon sa mga maitatalang fireworks-related injuries habang papalapit ang bagong taon. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay DOH Deputy Spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo, sinabi nitong magsisimula ng monitoring ng mga insidenteng dulot ng paputok kung saan tinitiyak din ng ahensya na may sapat na kagamitan at pangkalusugang suporta para sa mga biktima ng firework-related injuries.
Meron pa tayong isang babantayan. Simula mga December 21, kung di ako nagkakamali, magsisimula na kami mag-monitor ng tinatawag namin na fireworks-related injuries.
Yan. Hmm.
So dapat iwas paputok na tayo kasi ito na rin yung panahon niya, nagsisimula na eh.
Dahil dito, inabisuhan na ng DOH ang publiko na iwasan ang paggamit ng mga paputok at mas maganda na manood na lang ng mga community fireworks display upang maiwasan ang mga aksidente. Panawagan naman ng ahensya na huwag hayaang dumaan sa mga kamay ng mga bata ang mga paputok at palaging mag-ingat sa mga aktibidad na may kinalaman dito. Bukod dito, pinaghahandaan na rin ng mga ospital ang mga pangangailangan para sa mga posibleng amputations at iba pang seryosong sugat.
Nakahanda po lahat yung mga pang-amputate, yun yung English, di ba?
Nako.
Puputulin ang daliri. Pero wag na natin papuntahin doon. Kaya yung kampanya natin, wag na hong humawak ng paputok. Manood na lang sa isang community fireworks kasi kami, handa kami. Nandiyan na rin yung mga panghugas, nandiyan na yung malaking timba kung saan mahuhulog yung mga daliri, yung mga braso na pinuputol, nakatambak lahat doon. Tayo po ay umiwas na lamang sa paputok.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Anson ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.